Pakinggan mong maigi ang sinasabi sa'yo ng nanay mo, Elias.
Papa, nagsasayang lang tayo ng oras dito. Halata namang wala sa plano ng hayop na yan na makipagbati sa atin.
Huwag kang sumabad o makialam.
Wala na tayong dapat na pag-usapan pa. Dahil kahit kailan, hinding-hindi ko ituturing na kapatid yung hayop na Calvin na yan. At pasensyahan tayo, Edgardo. Dahil hindi ko maaatim na ituring kang ama!
Elias, para patunayan sa'yo, handa ako makipagmabutihan sa'yo, Elias. Ako na lang ang puntahan mo sa lugar na yun. Kapag handa ka na, kapag nakapag-isip ka na, pakinggan mong maigi ang sinabi sa'yo ni Alma. At mula sa puntong ito, pag-isipan mong mabuti kung anong klaseng buhay ang gusto mong magkaroon sa hinarap.